So ayan, welcome back mga kasero. So sa video na to ay ating isiset ng mabuti sa pagkasero tong ating ano, uh, foot pump. Pag nasero na natin to, so malalaman natin kung nagagalaw ba ang pagkasero nito pag binubombahan natin. So kahit hindi advisable yung foot pump na lagyan ng scope, lagyan ko kasi kasi maganda kasi pag may scope eh, mas maporma. Pero yun, susubukan natin. So kaya gumawa ko nitong ano, shooting rest na to para wala talagang galaw-galaw. So makikita natin yung tama pag na-zero natin. Pero yung bala ko kasi uh, pangit eh, may nagpa-fly away. Pero <clears throat> tingnan natin sa ano, dalawang bala sa Star ano, Silver Streak tsaka ano, uh, Estrella Parco. Yung Estrella Parco na isa, yung mabewang eh ubos na. Medyo maganda-gandang tama nun. So bukan natin tong isang Estrella Parco. So bali ito na lang yung bala natin mga ka-zero. Yung aking binili na Silver Streak. Tsaka yung isang Estrella Parco na ano, hindi masyadong maiksan. Hindi ko alam kung magandang tama nito. So proceed tayo mga kasero. So bali na dun yung ating target. Ah, sinukat ko lang to sa hakbang eh thirty. So baka thirty meters yata to. Hindi naman tayo magaling sa sukat-sukat na wala talaga actual ng metros. So subukan natin mga kasero. So papakita ko muna sa inyo yung ano, yung target natin at ayusin ko rin isang lata na nahulog. So tara. Kasero. Lipat natin yung camera mga kasero. Dito. Kita ba yung lata? Masyadong mataas ata. So yun mga kasero, yung tatlong lata.
Isa. Ayun. Ayun. Tumama. Pangatlong tira. Sapul. Pang-apat. Sapul. Ay. So, tinamaan natin mga ka-zero. Sa wakas. So, yan, tingnan natin yung lata mga ka-zero. Tinamaan din natin. Ang nanibago lang ako sa may scope talaga. At nahirapan tayo ng pagsisero. So, ito puro mabababa yung tama oh. Butas. Ito naman mataas. Ayan. Pero pare-pareho, pare-pareho lang yung sighting ko niyan mga kasero ha. Ito mababa. Tagos. So, ibig sabihin kulang siya ng angat. Itong isa. Uh, ay, mababa. Ganito rin pala siguro to. Hindi, ganito to.
Pwede na!
Kasi ito ganyan. Tumataas talaga to sa gitna. So, tatry pa natin para makita natin talaga kung ano yung tama. Kung sa baba o sa taas. At least uh, nakatama na tayo.